Good morning mga Kaluds Idol. Ah, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan mga Kaluds Idol. Ah, ah, dito tayo, kakain tayo mga Kaluds Idol. Kain tayo mga Kaluds Idol. Like at saka share. At saka paki-comment na lang sa comment section kung nagustuhan nyo ang aking ginagawa sa araw-araw mga Kaluds Idol. Magandang umaga po. At ah, ano ngayon? Ah, ah, Family Day.
Biyernes.
Biyernes ngayon mga Kaluds, mga Kaluds Idol. At mm, happy Family Day sa inyong lahat mga Kaluds Idol. Ayan, kain tayo mga Kaluds Idol. Ayan. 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 Ay, magay ka, mahal ko. Ayan. Ayan mga Kaluds Idol. Ah. Ito ang aming tahanan. Masyadong makalat mga Kaluds Idol. Ayan, pasensya na kayo dahil ganito lang ang buhay namin. Simpleng buhay. Ayan mga Kaluds Idol. Oh. Ayun, nagluluto rin kami pang tanghalian. Ayan mga Kaluds Idol. Ayan. Ito ang aming buhay, buhay bundok. Ayan mga Kaluds Idol. Ayan. Ayan. Ayan mga Kaluds Idol. Bye-bye.